Hi guys, good day po sa inyong lahat. Ah, kakanta na naman ako guys. Ah, pampagood vibes lang. Ipaparinig ko na naman sa inyo ang aking pangit na boses. So, umpisa na natin guys.
Oh, Mary Jane, ikaw lang ang laman ng isip ko.
<laughs> No, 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 no.
Mary Jane, oh mahal ko. Oh, Mary Jane, sana'y tawagan mo naman ako.
What the fuck?
Ikaw lang ang laman ng isip ko. Mary Jane, oh mahal ko. Oh, Mary Jane, sana'y tawagan mo naman ako. Ikaw lang ang laman ng isip ko. Mary Jane, oh mahal ko.